Good morning mga Marcy at Parsi! Happy Halloween! Naglinis nga muna ako dito sa kusina dahil may ilalagay nga ako ditong gamit. O diba may idadagdag na naman ako kahit masikip na nga rito. Simula nga nung nagpalit ako ng platuhan eh wala na nga akong drawer kaya wala na nga ako mapaglagyan ng kape at asukal. Ang ganda nga nitong shoebox na pinadala sa akin at medyo makapal nga yung kanyang pagka-plastic tapos meron pa siyang magnet dito kaya natatakpan talaga ng maayos. Nilinis ko nga muna to ng maayos bago ko nga lagyan to ng mga pagkain dahil nilagyan ko nga to ng sapatos ng daddy for the content. Napakaganda nga niya, o diba, naging organizer na ng pagkain namin. Yung lagayan nga ng sibuyas at bawang ay doon ko na nga lang din pinatong dahil wala naman akong ibang paglalagyan nun. At yung mga jar ko nga ay doon ko na lang nilagay yung mga harina, baking soda at kung ano-ano pa. Mas luluwag na to dito pag nagawa na ako ng daddy ng hanging shelves dito sa may gilid. Sa ngayon ay eto na nga muna yung ayos dito sa may kusina. Isa-isa ko na nga rin pinag-aalis dito yung mga lagayan ko ng condiments dahil magre-refill nga ako at yung ibang walang laman ay huhugasan ko na. Pagkatapos ko nga punasan yung patungan ay hinugasan ko na nga rin itong mga lagayan ng condiments. Hindi ko nga nilahat dahil yung lagayan ng mantika at saka patis ay meron pa namang laman. Isa pa, hindi naman to ganun karurumi kaya ayan tamang punas na nga lang tayo. Isa talaga to sa mga nagpapasaya sa akin yung pagre-refill. Kung dati nga ay nanonood lang ako, ngayon nga ay ako na mismo yung gumagawa. Kasi dati bago ako magsimula mag-vlog ay nanonood lang naman ako sa ibang mommy vlogger. Kala ko nga dati, eh napakadali nga lang ng ginagawa nila. Sabi ko video-video lang eh ayos na. Pero hindi rin pala dahil bukod nga sa pagbi-video eh natatagalan ka din talaga sa mga gawain mo tapos i-edit mo pa nga. Masasabi ko na nga rin nag-improve yung video ko tsaka pag-voice over ko dahil sa unang buwan ko talaga eh ang pangit talaga nun. Sobrang bagal ko nga nun magsalita at napakagulo pa nga ng video ko. Marami na nga rin akong pinagdaanan at alam kong mas marami pa nga akong pagdadaanan. Ano daw? Pero hindi kasi nung nag-uumpisa pa lang talaga ako eh nagkakaroon talaga ako ng mga bashers. Pero may iilan din naman sa akin na na-concern about nga dun sa video ko na wala nga daw manunood pagka ganun nga daw kagulo at yung boses ko nga daw eh bukod sa mahina eh napakabagal pa nga raw. At syempre dahil bilang nagsisimula pa nga lang ako dati eh nagkaroon talaga ako ng struggle dito sa aking Facebook page. Kasi yung mga video ko sa TikTok na sayaw-sayaw eh in-upload ko nga dito sa Facebook page ko tapos ina-upload ko din siya sa aking personal account kaya ayun nagkaroon nga ako noon. Eh syempre dahil nag-uumpisa pa lang tayo dati kaya syunga-syunga pa tayo. At magpahanggang ngayon pa rin naman marami pa rin talaga ako na-discover. Anyway, naalala nyo ba yung post ko nung nakaraan na naghahanap nga ako ng marerentahan ng tent o di kaya magpapahiram sa akin? So yun nga kahapon may nag-comment nga at sabi ko nga sa kanya eh mag-message sa akin dahil hindi ko nga siya ma-message. So yun, sabi ko nga sa kanya kung magkano nga yung renta at sabi niya nga three fifty at dahil dakilang tagatawad tayo kaya naman tumawad nga ako at sabi niya nga three twenty na lang daw. So yun nga kagabi pinalalamove ko na siya para hindi na nga namin siya dadaanan bago nga kami pumunta sa pupuntahan namin. Hindi ko nga sure kung pwede nga sabihin yan pero tingin ko alam niyo naman na yun dahil halos lahat nga ng tao ngayon ay pupunta ngayon doon para nga dalawin yung mga mahal nila sa buhay na namayapa na. Tinanong ko nga siya kung magkano nga yung pagkakabili niya dito kasi nga iniisip ko na bilhin ko na nga lang. At ang sabi niya nga eh five hundred nga lang daw kaya nagtanong na ako kung gusto niya nga itong ipagbili.
So yun nga, pumayag nga siya kaya naman dadagdagan ko na nga lang kung magkano nga yung ibinigay ko sa kanya. Hindi ko nga lang kaagad na send kagabi kasi forty na lang yung natira sa GCash ko. So shoutout sa iyo, Mami Arbeline, salamat nga sa pagpayag na bilhin ko na nga lang to dahil sa iyo eh matutuloy nga yung overnight namin mamaya. Kagabi nga rin pala nagbalot na rin ang daddy nitong Shanghai at siya na nga ang nagtimpla niyan dahil hindi talaga ako marunong magtimpla ng Shanghai. Isa nga to sa mga babaunin namin at mamaya ako nga to piprituhin at ako nga lang lahat ang magluluto ng babaunin namin pagkain. Nagtatawanan nga kami dyan bago ko nga siya videoan kasi baka mamaya sabihin daw nakakamay lang daw siya sa pagbabalot nitong Shanghai. At sabihin ko nga daw nakatatapos niya nga lang daw umechas. Pero syempre charot-charot niya lang yon. Syempre nagugas nga muna siya ng maayos at dahil pagkain nga itong hinahawakan niya. Isa talaga to sa hindi mawawala pagka meron ngang outing o di kaya handaan. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!